Yun, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat dyan. Bale, ano, update muna tayo mga idol, no? Ilang araw na hindi kami nakapag-upload ba? Mga 3 araw, araw, 4. Tapos yung ginagawa namin ngayon, ay ginagawa ko ay naggawa ng ito mga idol, oh. Parang manok ba? Ng kulungan. Tapos sila Idol Winslow nandoon naglalaro ng ML ba? Doon sa ano, sa bahay kubo. Malapit na ito mga idol. Na standby ito mga ano, 5 araw. Hindi ko nagawa ba? Ano, kulang ng ganito, bambo. Tapos yun oh. Huwag nyo na ipakita mga idol yung manok. Kasi gumawa kami ng content. Dalawang content na manok ba mga idol. Ba, iwan ko na no. Lolo YouTube nga. Hindi man pwede. Bumili ako ng manok, dalawa, tandang at saka inahin. Mga ano yan mga idol, mga may wing band ba? Paramihin ko tapos ibibinta kung may bibili. Ito lang mga idol ha. Yung ano namin ngayon ng ang tawag nito eh, update ba sa aming YouTube. Kasi ano pa, hindi pa na recover yung ano namin mga idol, yung ano tawag nito eh, yung number sa bank account, tapos ipunta sa YouTube ba, sa Google AdSense. Pero yung bank account namin mga idol, nakuha na. Tapos ang problema, yung pag ano ba, pag ang tawag nito, pag yun lang yun mga idol. <laughs> Tapos yun, ito. Ano to? Mga 4 na kahon ba? Yan o. Ano lang yung ginamit ko mga idol, kawayan. Ito. Tapos kawayan din to. Yan. Nakita ko to sa ano mga idol, sa tutorial ba, sa YouTube. Pwede lang pa pala itong ano, itong kawayan.
Tapos ipakita namin yung manok mga idol. Kung hindi pwede, tapos yung mag dollar sign ba, yung yellow mga idol, kung dahil sa manok ay ikakat namin. Yan o. Yan yung manok ko mga idol, yung dalawa. Sana ano, marami yan. Diwing ban yan mga idol. Mura lang yan, 800. Yan dalawa, 800 yung dalawa. Yung sa iba mga idol, mga ano yan, mga 5,000, 10K. Yan. No, punta natin si ano, Winslow. Nandun si Winslow mga idol, hindi pa samok. <laughs> Tara. Ha? Mukbang na.
Nagduwa pa ba?
<laughs> Ha? Yan yung ano mga idol.
Ay, buwa.
<laughs> Naglaro ML. <laughs> Dalawa yan sila.
Busa naman yung nag-core, ba buwa?
Ha? Ay nag-core? Yun. Nag-core ko ng buang mga idol. <laughs> Yan yung, ito yung ano namin mga idol, hideout ba?
Ay, dato mga idol ah.
Tapos walang ginagawa.
Laro, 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 laro lang mga idol ba kay mingaw.
Tapos mamaya, Mamaya pagkatapos ko doon ay mag-i-email din mga idol. Walang ano ba, walang ang tawag na eh. Walang libangan.
Libangan na.
Oo. <laughs> Paspasig kamot mga idol. Oh. Ganyan, ganyan. Grabe.
Paspas kayo no.
Napay medyas yung tudlo mga idol.
Kuan ba? Mapaswerte para win streak. Nagmukbang mo to siya.
Video lang, update ba mga idol. Tapos si Kajep mga idol, nandun sa kanila. Sila namin pupuntahan kasi malayo na ba.
Mukbang ko.
Abtik, Abtik tudlo mga idol.
Puso saging ba? Puso saging.
Ay, maglikit tayo mga idol. Ito yung ano namin dito. Kasi yung
Tunglo.
Tawag na eh, sigarilyo, mahal. Wala lagi tabako ano eh.
Tara mga idol, balik tayo doon. Isa eh. Naglalaro sila ng idol Winslow. Ito yung paligid ng mga idol. Oh. Maraming kamuting kahoy. Yan. Dito tayo agi. Kaya mga idol, yung ano namin, walang ano. Kasi lumukso ba yung mga manok. May baboy kami dito mga idol, tatlo. Yung isa sa akin. Tapos yung isa sa kapatid ko. O dalawa sa kapatid ko. Yan o. Yes, balik tayo dito mga idol. Katapos ito, lagyan namin ng manok. Yan. Update ko lang kayo mga idol sa susunod na vlog. Yung hilaan ng ano ba, hilaan ng isda. Yung pamimingwit. Kasi yung ano, bulati at saka ano mga idol, ay ano, wala ba? Walang bulate. Mas masarap ipain sa mga well mga idol, bulate. Kasi naanatanan ba? Mahuli yung karpa, tilapia, dalag. Na. Yan. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa susunod ay kung ano ma-upload namin. Sana nandyan pa rin kayo mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.